What's up, mga pobre? Og kaila ka ani, aw, siyempre, dako kay kagngisi. Kay pobre kid raman ang makarelate ni ini. Og rich kid ka, aw, kaliwali. Tako na gyud imong mailhan ani, mga bay. Og pobre kid man ka, aw, kaila jud ka kung unsa ni siyang mananapa nga nagkamang-kamang diya sa inyong kadagatan sa mga hunasan. Mao ni siya gitawag og bibi dinosaur sa una, guys. Abi ninyo, naitiktik ani kung saong pagluto, mga amiga, mga amigo. Kuha ang kaldero, butangin nimo og tubig, pagbukalo nimo, balik 5 minuto. Pagkahuman sa 5 minuto, pwede na na siyang lugito nimo, amigo. Aron makuha na nimo ang unod nga tamis-tamis nga nagbasa-basa pangaglang tulo jud kayo. Alam ninyo nga lami kay nakanon siya, amigo. Ug inyo na nang maluto og maadobo, ah, hasta. Ingna ko makalimtan gining asawa ninyo, buslot pa ng atop ug inyong kaldero. Busa, manguha na ta ani, mga amigo. Aninikad ni gitawag sa ito.